Hi guys, it's me again, Reah Yang. For today's video ay mag-unboxing tayo. Kahapon pala tong video na to, di ko na-edit kasi brown out mula umaga hanggang gabi, mga 8 PM. So guys, ukulele pala tong in-order ko. At ang malala, maaga pa dumating yung order. Tapos, hindi ako naka-receive ng message na ihatid na ngayon. Tapos, wala pa akong pera. Buti na lang, may naipon akong pera. Kung wala, ay patay tayo ni kuya. Siya pala pinag-open ko ng parcel kasi nakikita ko na excited siya buksan ito. At first time niya din makakita ng ukulele at makahawak sa personal. At dito guys, tawang-tawa ako na may halong kaba kasi akala ko walang laman. Promise guys, sobrang gaan. Para ka lang nagbuhat ng carton na walang laman.
Ipakita mo siya. Karton ra siya.
Pero nung pagbukas guys, ay nawala niya yung kaba ko. Sobrang cute pala. Iba yung expectation ko. Ang nasa isip ko kasi, yung normal na ukulele talaga. Yung normal na laki ba? Pero worth it naman guys. Maganda naman siya. Sadyang naliliitan lang talaga ako. Para lang siyang pang 4 years old below.
Magwalay ka.
Buntog day gaan kayo. Kamay kita niyo.
Madjas. I used to think that I was fall in love. Kasi akala ko talaga ano, scam. Sobrang gaan. Ito. Si Istong magwapo.
Uy, asa ni?
Maganda siya guys dahil may pangkuskus din ang ukulele. Sorry guys, di ko alam yung pangalan niyan.
Ano to? One. Nandito cellphone mo.
Di ka siya, oh. Ikaw pa lang, nice. Okay ra? Dili na.
Irman.
Ayaw ko na niya, okay lang.
Lain mo yung tingog.
Alam dyan ang ukulele dahil. Napoy ko pa lang ay kung magubo.
Maura.
May ano pa pala extra kapag nasira yung ano, itong mga string.
Uy, anay ko anay. G.
Oo.
Dara o ang C. C. Ni.
May tutorial.
Pero sad to say guys, ay nawala yung pangkuskus ng ukulele ko after namin mag-film ng video na to. Pero okay lang, kamay na lang ang gagamitin ko. Sige guys, may gagawin pa ako. Bye-bye!